Luluto po tayo ng ano, ng tulya. Tulya yata tawag doon o mussels. Pwede bang lagyan ng ganito yon? Hindi ko lang alam. Ng ampalaya. Pwede siguro, ano? Ito yung mga tanim ko rito sa ano, sa maliit kong backyard. May ewan ko kung itong ampalaya na to ay lalaki bago abutan ng fall. Yan, halo-halo po yung tanim ko rito eh. Yan, may kangkong. May pinapalaki ako mga ano rito, yung mga grapes. Ayan po siya, oh. Sa ano po ito, yung sanga. Excuse me. Ayan yung green ko. Ito po yung apple. Fuji apple. Yan, alam ko nilalagyan nito ng ganito eh. Yung tawag ba nito? Buranibod sa Ilocano. Kalimutan ko na. Tanglad. Tanglad pala. Ano ba yan? Tanglad is what? Kalabasa. <laughs> Hindi po kalabasa ang tanglad. Ito lang yung kalabasa ko. Ganda ng sili na to. Patola. Hindi rin patola ang pangalan niya. Daming patola. Lemongrass. Yun ang tawag, lemongrass. So, ang ilalagay ko po ron sa ano, sa mussels. Mussels ay talbos ng kamote. Ang aking gagawing gulay para mayroon siyang ano, kaunting vitamin A. Or maganda raw to sa mga ano, yung mga joints. Pag ganitong ano, yung green leafy vegetables. Ito yung konting ano noon, eh, yung konting tumubo. Ngayon napakadami na po nila.
Kasi namamatay po ito pag winter time, yung mga talbos ng kamote na to. Nawawala sila, namamatay po sila. Dahil sa lamig, sobrang lamig. So far ay bumalik naman yung kaunti tapos dumadami, mabilis po silang dumami. Ngayon, nung bata ako, naalala ko, nagtatanim ako nito. Halos maubos na po yung ano, yung tangkay nung aming konting tanim na aking tinanim. Dahil wala kaming maulam, wala kaming pambili. So far, di na problema ngayon ang ano, ang talbos. Kasi ang gusto lang naman ng kamote yung sa aking naobserbahan, maraming tubig, okay na siya. Gusto niya ng tubig. Ang dami po nito. So ito pong aking tanim ay talagang halo-halo siya. Katulad nito, mayroong roses dito oh, na napakaganda ng bulaklak. Ngayon ay ayan, napuno na po siya ng ano, ng kamote sa ilalim niya. So ito yung magandang pagtatanim pag lalo na wala kang masyadong lupa. Ay maganda po yung ano, tamnan yung lahat ng bakanteng yung mga space na available para may ano, may pakinabang. Ayan. Okay na siguro to, ang dami na nito.
So ito pwede ko na sigurong tanggalin tong shade na nilagay ko, yung net. Dahil hindi na po masyadong mainit sa ngayon. Malamig na sa madaling araw dito eh. Pero sa tanghali, mga nasa 90 degrees Fahrenheit. Ito yung bunga ng aking fig. Lalaki po ng bunga. Oh. Ito hindi masyadong popular yan sa atin sa Pilipinas. At ewan ko bakit hindi. Siguro mahirap tumubo. May dalawa akong puno dyan sa likuran. Ngayon, pag nahinog po siya, pakaunti-kaunti lang. Kaya yan. May anim na nahinog. 2, 4, 6, 7. 7 pala. Ito naman yung pinakuluan kong gizzard. Yung pecho ba tawag ron sa Tagalog. Shout out sa ating mga ano dyan, mahilig magpulutan nito. Ia-adobo ko siya. Alright. Man, dami nito. Oh. So itong talbos ng kamote ay ginagamit din po namin sa sinigang. Yung iba nga inaadobo pa ito eh. Pero hindi ko pa po nasubukan yung mag-adobo ng talbos ng kamote. Ang inaadobo ko yung kangkong. Yung masarap. Ito pinangsisigang ko at saka yung minsan sa gulay. Yan po yung role nito sa akin eh. So itong mga tangkay na ito ay pwede pang itanim kung walang laman na pwedeng itanim. Actually, ito yung talagang ginagamit po nila sa pagtatanim sa bukid, hindi yung laman.
Mahal na raw ng kamote dyan sa atin sa Pilipinas, yung isang balde ba, by balde ba o by sako, parang ganun yata yung bilihan na ngayon eh. Maabot ng 1,000 yung, hindi ko sigurado pero isang balde yata, 1,000 pesos. Nung araw eh, sa probinsya, sako eh, per sako yung bilihan na magkano lang yun, mga, ano nga ba yun? Hindi ko na maalala masyado. Ang mother ko kasi ang namimili pero mura, napakamura kayang bilhin, parang gano'n. Affordable. Kasi nung araw, nung mga bata pa kami, naabutan ko po yung binebenta mga bigas na ang ginagamit ay yung ganta. Salop. Salop sa Tagalog o Ilocano, salop din yata. So, yan po ang pagkain dito. Ito po yung mga nakakamiss na pagkain. Hindi lang yung nakakasawa po yung mga karne. So, ito po yung mussels. At ito ay $9 eh. Ayan po siya, oh. Malinis na po siya. Yan ang mga kailangan, oh. Ito, luya, sibuyas, at bawang. Igigisa lang po yan.
Naalala ko po pala yung pinagsasabaw dito, yung ano, yung pinaghugasan ng mga bigas sa probinsya. Ewan ko bakit kaya ganun yung ano, ginagamit nila. Siguro nakakadagdag din ng ano, ng lasa. Mukhang marami to ah. Masarap ito yung kulay yan na medyo madilaw po siya. Oh. Yung madilaw mas masarap. Oops. Masarap din gawin to, yung ano, lagyan siya ng cheese o kaya mayonnaise. Tapos i-bake. Binibake po siya eh. Ano kaya ilagay ko na lahat? Kaya lang dami eh. Ilagay ko na lahat. Takpan ko lang siya dyan. Tapos ako ko siya sasabawan mamaya. So gagamitan ko po ito ng ano, ng shrimp broth cubes ang pangalan nito. I think binili ko pa po ito sa Pilipinas nung umuwi ako nung ano, nung mga 2 buwan na nakakaraan. Tapos nilagay ko po siya sa luggage at from the Philippines, hindi naman po sila masyadong mahigpit pag nag-uwi ng ganyan. Saka yung mga daing, mga dilata, pati yung ano, yung suka, yung nasa bote, hindi rin. Pero delikado yung nasa bote, kaya lang pwede siyang ilagay sa ano, yung balutin mo siya ng ano, ng tuwalya para hindi mabasag.
So ito po yung pinaghugasan ng bigas. So ilalagay ko na siya. Ayan. Ayan, okay na po siya. So ilalagay ko na lang itong ano, itong talbos ng kamote. At luto na po yan. Ang dami nito. Sarap ng gulay. Masarap ang maraming gulay. May kagat pa to ng ano. May mga nakikita akong butterfly dyan sa ano eh, yung sa likod ng bahay. At kinakain po nila yung mga dahon ng kalamansi. Pinapabayaan ko lang sila. Basta hindi naman mamamatay yung kalamansi, okay lang at lumaki sila, yung mga butterfly. Ewan ko, sa akin kailangan din nilang mabuhay eh. So yan, tapos na po yan. Pakuluan lang siya. Ngayon ay kukuha ko ng ano, ng tanglad. At yung adobo, yung gizzard. Ihahalo ko siya para matanggal po yung amoy niya. Dami kong tanglad dito eh. Marami po akong tanim na tanglad. Nasa container siya. Oh. Para dun sa adobo. Kaunti lang to eh. Kasi para matanggal lang yung ano, yung amoy ng ano, nung gizzard. You okay now? Dito po sa US, ay kinakain na rin nila yung ano, yung actually matagal na rin, yung gizzard. Napansin ko nung nagpunta ako sa ano, sa Alabama, kasi nag-drive po ako ng ano, ng mga 18-wheeler na mga truck sa US. Humihinto kami sa mga truck stop, yung mga para mag-refuel. So may napansin ako mga ano, yung mga paninda nila. Gizzard, pero ano siya, yung fried.
So kala ko, yung iba ito ang ginagamit eh, oh. So akala ko, ay, akala ko po mga Asian lang ang ano, ang kumakain ng ano, mga gizzard, hindi. Pati pala mga black nung araw kasi mayroong ano eh, discrimination nung araw. Ang sistema po ng iba
Ay inaano po ito eh, yung ginigisa nila itong mga bawang, sibuyas pag nag-aadobo. Ako ay papakuluan ko na lang po siya. Ay, nilagyan ko ng ginger at saka yung tanglad para hindi po siya mangamoy kasi may amoy itong ano, yung mga gizzard na to eh. Yan. So lagyan ko lang po siya ng toyo, suka, tapos konting tubig.
Ayan na, okay
na po yan.